Oh my God! Wow!
Hi, Master. Shouty Idol. <laughs> Sis Helen, thank you. Hindi, nag-ano lang ako. Nag-ano nga to? Yan. Nagkikrave na naman ako ng pagkain, guys. Sari-sari na lang ako. Ano to? Kamuting kahoy. <clears throat> Kamuting kahoy to. Ayan. Kasi ilalagay ko to sa ano, sa YouTube ko. <clears throat> Kasi wala na akong upload. <clears throat> Ang hirap din pala nito, no? Pero naka one minutes na ako, tama na. Guys, ano yan? Minix ko yung gata at saka ano, yung condense na ube yung flavor niya. Ayan. Ayan guys, ano ito? Isang, isang la, isang lata na ano, na gata at saka isang condense na ang flavor ay ube. Ayan. Ayan siya. Pakuluin lang natin to, pakuluin. Ayan, after ma-mix guys, ang gata at yung condense ube flavor, lagay natin yung ating kasaba na ginadgad. Ayan. Ayan na siya. <clears throat> Ayan. And then, halo-halo to the max na tayo. Ayan, ayan na siya guys. Ayan, pero hindi pa siya ready ha. Lutuin pa yan hanggang sa mag, ano siya, mag, uh, thick siya. Ayan, magtigas ba.
Oh my God! Wow!
玩咗好耐啦，出嚟呢度玩，同哥哥玩好冇？我哋唔玩琴啦，玩咗好耐啦。哦，哥哥玩咩啊？哇！發達啦，細佬都嚟玩喎，一齊玩係咪？俾少少佢咯，俾兩張佢咯。雙住咯。
Ano?
燒啊！我得啊呢啲，你話全部第一張。
嗯，一個隻啊。
哦。